Kain tayo. Tortang talong mga guys. Hi guys. Good morning. Ba niluluto mo ma?
Bagoong, magigisa tayo ng alamang.
Alamang?
Alamang.
Oh, masarap yan ah. Ayan, ito ang ulam natin ngayon guys. Oh. Torta at saka piniritong talong. Tapos magigisa si Mama Lorna ng yan, alamang. Lagyan na ng sili mga guys. Ano yan?
Asukal.
Ah, sukal.
Para masarap.
Dami.
Masarap pag marami.
Eh, hindi na maalat yan, matamis na.
Hindi ah, ganyan talaga ang bagoong. Pag ano. Sarap yan.
Dami!
Wow!
Wow, yummy.
Dami!
Ito ng magic sarap.
Oh, may magic sarap pa.
Suka.
Ah, may suka pa. Wow, ganun pala pagluto nito. Isang linggo ng ulam yan, ma.
Tipid!
Tipid? <laughs> Tipid daw, tipid. Hi guys! Good morning, happy Sunday sa lahat. Kain tayo. And meron tayong mangga at kamatis mga guys. Yan, at saka alamang. Medyo maanghang tong ating alamang. Ito siya guys. Oh. Niluto ni Mama Lorna.
Dito ka na kayo.
May ulam tayong tortang talong saka pinirito lang guys.
Dito ka kumain, mainit yan.
Ayan o. May kanin. Siyempre, bago tayo kumain mga guys, salamat muna tayo. Diyos sa mga pangyarihan lahat, marami pong salamat sa blessing na pinagkaloob mo ngayong umaga. Basbasan mo ito, Panginoon, ng kalakasan, kalusugan sa aking katawan, at patuloy itong magamit sa paglilingkod sa iyo. Tabutin mo rin, Panginoon, ang mga manonood nito. Ikaw, Panginoon, ang nakakalam kung ano ang kanilang pangangailangan sa oras na ito. Ingatan mo sila, ingatan mo kaming lahat. Yes, Lord, marami pong salamat. In Jesus' name, Amen. Yan guys, kain tayo. Hugas muna tayo ng ating kamay. Yan. Tayo. Itong namimiss kong ulam guys. Itong ano na to. Yung alamang. Yan, pinagluto na tayo ni Mama Lorna. May sili. Ano? Kain tayo. Tortang talong mga guys. Ano?
Sarap. Ang galo yung alat, tamis, saka yung anghang, saka yung asim ng ating alamang mga guys. Dagdagan natin ng alamang. Grabe. Sarap. Pawisan ako. Talong guys, pinirito lang. Wala siyang halong ano, itlog. Grabe. Sarap to guys, ano? Singkamas, no? Grabe. Sarap. Yan lang guys, ang may share ko muna sa inyong video. Muli, happy Sunday sa inyong lahat mga guys. Cheers tayo. Yun lang guys, maraming salamat. God bless you all.